Hey guys, <clears throat> good morning sa inyo. Ngayon lang ako nakapag-vlog. Kukuha tayo ng jarjir guys kasi gumagawa tayo ng kapsa doon sa loob. Tsaka meron maingay doon, no? Kasi guys, may nagsuswimming mga bata. It's time to cooking. Kasi magsundo pa guys sa school. Yan. Ganito yung jarjir. Sa Pinas, walang jarjir guys. <clears throat> Nandito tayo sa bukid natin, oh. Yung papaya ko, may ano na, may bunga, may flowers. Ayan, nasa bukid tayo guys. Ay, naku talaga. Ang hirap ng buhay. Kasi guys, walang jarjir. Yan. Namimiss ko na yung BTS. Nasaan na? Ang ingay talaga ng mga bata guys. Ay, kaya ayaw ko mag-vlog kasi wala akong time sa mga ingay-ingay. Hindi ako makapag-vlog masyado kasi maingay nga sila. Ayan. Wala talagang jarjir. Kasi guys, tag-init na ngayon. Kaya mamamatay na yung jarjir natin. Dapat kasi taglamig. Yeah. It's time to cookie. Nagkanta-kanta pa tayo. Alam mo, ang ganda mo pala. Kalimutan ko na guys yung kanta na yun. <clears throat> Hanggang ngayon, 4 months na hindi pa umalis yung ubo ko. Ay, pen-pen daw sabi ng mga bata. Yan, ito yung jarjir natin para sa ating kapsa. And kakainin to ni Baba para hindi tayo pagalitan. Nakita niyo ba guys yung trending na ano, yung kababayan natin, yung sinabunutan ng bruha na madam.
Yung sabi niya, hindi daw jungle yung bahay niya para labas-labas. Walang hiya talagang madam na yun. Saan kaya yun? Trending ngayon, guys, sa Facebook. Yung sinabi niya, "Hindi to Philippine, hindi to jungle." Sabi niya ganun. "Hindi to tulad ng Philippine jungle," sabi niya. Akala niya naman yung Pilipinas jungle. Madam walang utak. Ay, nako. Kaya mga kababayan, mag-ingat po kayo kung saan man sulok ng mundo tayo nagtatrabaho, mag-ingat po. Sana po walang masasaktan sa atin. Magtrabaho tayo ng mabuti. Yan, guys. Malapit na marami yung ating charger. Ayan. Kaya hanggang dito muna, guys, ang ating vlog for today. Ang aking kamote, may laman na yan, guys. Ayan, oh. May laman na yan. Tignan nyo, ang taas-taas. <laughs> Nasa jungle daw ako, sabi ni Madam. Ayan. Ang Madam na jungle. Thank you for watching. Bye-bye. See you for my next vlog. Saranghae. Annyeong. Hi. Ay, mayroon pala doon, oh. Hindi ko yun nakita, ah. May bagong bunga na naman ang aking saging. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. See you. Nandun sila, oh. Ang aga-aga, 7 a.m. naliligo sa swimming. Bye-bye. Ala, kanina pa ako nag-bye-bye, bye-bye, guys. Tignan nyo. <laughs> Ang dumi-dumi. Thank you for watching.